Hola Kaluts, papunta po tayo ngayon sa General Hospital para magpa-check up. Kasama natin si Madam Kaluts. Yan.
Hola, mi hola.
Hola, kasama natin siya. And salamat sa pagdadrive. <laughs>
You're welcome.
Then, kasi po nakaraan nagpa-test tayo sa kapatid natin. Napakataas ng sugar natin. Sa test kit niya ay pumalo ng 381 yung blood sugar natin. Yun na nga yung kinatakutan ko na lahi namin talaga simula kay mother, kay father, sa dalawang kapatid ko na na meron na. Yan, kaya pala medyo bumagsak yung katawan natin dahil doon. Kaya ngayon na kailangan masiguro rin natin na talagang malulunasan yung ating sugar.
Iba pang ano, iba pang
Dahil mas maganda yung healthy bago tayo bumalik sa Africa. So mahirap din kasi ganyan na may mga possibility na mag-collapse or anything. So kailangan ma-maintain natin. Ang diabetes kasi ang alam ko naman eh, hindi nalulunasan pero na-maintain. Hindi nawawala yan. So kailangan depende yan sa disiplina mo sa pagkain, di ba?
yes, tsaka yung ibang ano rin, papatest din natin like urine, yung lahat overall.
Oo, lahat para malaman natin kung talagang si Kaluts ay healthy o marami nang nararamdaman. <laughs>
Kung pwede ka pa din mag-abroad.
Na
<laughs> Kung yeah, mahirap kasi sa abroad eh, walang maayos na ano, doktor.
kasi yun nga yung sinabi ko dati na magsasuffer siguro yung health natin.
Kasi puro ano dun eh, no?
Kasi nga mostly alam naman natin yung about yung pagkain, yung hospital. So
Ano ba yung mga pagkain lang kasi nakakain mo dun?
mostly are frozen. Mga frozen na foods.
Oo, so yun nga yun. Puro frozen. Kaya dito puro fresh ang kinakain nila.
Oo. Mm.
So ngayon, bibili na lang tayo ng ano, gulay. Gulay-gulay na lang muna, tsaka isda.
Oo, lakas ko pa naman kasi sa kanin.
O yun, bukay sabay.
Nung ano kasi last year na nagpa-check ako, sabi ng doktor, medyo sir, bawas-bawasan na po kasi nasa high level ka na, nasa max ka na. Kailangan ay maintain mo na yung ano mo. Ayun nga, di ko alam nito kung sakaling ano, malalaman natin kung painumin tayo ng maintenance or what.
Mm.
Yan, mas maganda magpa-check up tayo. Papunta tayo dito sa may Arayat Doctors.
Iwas din sa kape ba?
Sarap pa naman magkape mga kaluts.
Di siya nagkape ngayon dahil naka-fasting siya.
<laughs> Oo nga, masarap. Siguro pwede magkape yung walang asukal. Yung pure.
Umiirit pa talaga. <laughs> Tubig na lang, tubig.
Hindi yung
<laughs> Kaya mo ba yon?
Kaya pala na naramdaman ko mga ano yan, yung itong huling year na to na parang hindi ako kasing lakas dati, yung puwersa ko parang nababawasan. Parang dati super saiyan ako, ngayon ano na lang.
Ano ka na ngayon?
<laughs>
Ikaw na lang si Krillin.
Oo, si Krillin. <laughs> Hindi na ako si ano ba yun pangalan nun? Si Son Goku.
Son Goku. Eh, mga napag-aalataan yung edad eh.
Mm. Sa amin kasi dalawa na yung merong diabetes, yung ate ko na pangalawa sa amin, ako pangatlo kasi ako. Tapos yung bunso naming babae yun, dating OFW ng Taiwan, simula nung napakataas ng sugar niya, pumalo ng 600 yata, kaya nagkukulap siya sa Taiwan. Kaya naisipan niya ng umuwi ng Pilipinas kasi hindi pa natapos yung kontrata niya ng 3 years, talagang laging nagkukulapse. Kaya umuwi na rin ng Pilipinas. Yun nga, kaya family history talaga sa mga ano rin namin, tita at tito. Kaya nasa lahi talaga, nasa dugo namin yun. So ito rin si Madam Kaluts. Madam Kaluts, may tama ka din
Tama ako sa ano, sipon at ano, ubo.
sa lalamunan, no?
Mm. Pero nagpa-check up na tayo kagabi. Nauna na tayo kay Kaluts. Siya kasi kailangan ng fasting.
Buti na lang di ka na nagko-calls ngayon kasi
Ngongo ako, ngongo.
hindi ka pwedeng mag-calls. <laughs>
Hindi nila ako maintindihan.
Hindi kayo magkakaintindihan ng kausap nyo.
Oo, eh, nag-meeting nga kami ng boss ko, hindi niya rin ako maintindihan eh.
Mm.
Pinagpahinga na lang ako.
Ay, ganun talaga. Kailangan na ano, health is wealth. <laughs> Pero di naman natin kasi mapipigilan.
Mhm. Healthy, eh, kaya kailangan dyan, ano, yun nga yung lifestyle.
Mm.
I-adjust.
Yung lifestyle talaga kasi iba na yung mga pagkain ngayon, kaya talagang alam naman natin yung mga Asyano mahilig sa kanin.
Mm.
Kaya nga ano yung mga ano eh, natatawa yung mga ibang lahi pag sinabi na araw-araw tayong kumakain ng kanin. Kasi sila mga ilang beses lang sa isang buwan, bibihira lang.
Bihira lang. Oh,
Yung mga Aprikano,
sana all.
pag nag-feeding lang tayo, doon lang sila nagkakain ng kanin. So, pero yung iba din mahilig sa kanin dahil sa mas mura yung kanin na kaysa bumili sila kung ano-ano, mas pinipili nila na bumili ng kanin.
Kaya pala payat sila, no? Mm.
Kasi alam naman natin pag talagang ganito, mas magastos talaga na bumili ng mga ganyan, ng mga gaya na mga gulay-gulay.
Gulay.
Oo. Tapos,
So ngayon, bumili na lang tayo mga gulay pa. Ano bang gulay gusto mo?
dito. Kasi ang ano naman kasi, ang laging kinakain ng kapatid ko, sinasabi niya ay nakikita ko sila ay okra. Yan, mainam daw yan sa diabetes.
Ampalaya, pwede rin yung ano.
Pwede rin ang palaya.
Oh, yan na lang muna kakainin mo.
So,
<laughs>
so magiging kaibigan na naman na ulit natin si ano, mapapanood na naman lagi natin si Doc Iyong.
Vegetarian ka na niyan. <laughs>
<laughs> Kasi nga <laughs> kailangan tayo kumuha ng mga tips sa kanya para <laughs>
Kailangan mong ano, sundan mo, hindi lang manood.
sundan.
Sundan mo din.
Yan, ito na tayo. Punta sa may kupang na tayo. Yan, good morning.
Magpa-araw ka din, magpa-araw.
Kailangan, nagfasting ako ngayon. So, kailangan mahabol natin yung oras. Mahabol natin yung oras para hindi masayang naman <laughs> yung ginutom ko. <laughs>
<laughs> Ganun talaga, tiis.
Ang daming masasarap pa naman na pagkain.
Oo.
Kaso, dahil ngayon na meron na tayong mataas na sugar, so ano na lang, limitado na lang din.
Disiplina na lang sa pagkain. Kaya mo ba yon?
Kasi naalala ko nung si mother natin na nagkaroon siya ng diabetes, ano na siya eh, around 50, ano na siya, 50 years old.
Late na.
So lately na rin siya nagkaroon ng diabetes. Yun yung naalala ko ah. Kasi nung mga video 40s pa lang siya, wala pa. Nung 50s na siya nagkaroon. So yung dalawang kapatid naman, yung babae, 21 years old, nagkaroon na siya ng diabetes.
Mm.
Tapos yung ate ko, around 30, ganun siya. Nagkaroon siya ng diabetes.
Mm.
Si Ate Jelen. Sa mga ano pa, bali pangatlo yata ako na ito. Hindi yung iba, hindi pa ano, hindi pa naman, <laughs> wala pa naman.
Hindi, wala yan. Baka na-shoot up lang dahil sa kakakape mo.
So ngayon, mada-double check natin kasi nga, test kit yon. Kasi saka nung tinest ako ni ate, uminom ako ng kape.
Walang ka.
So ito, dahil fasting tayo talagang ito yung accurate na to dahil sa hospital din.
Sana wala, di ba?
Sana wala, claim it.
Pero kahit wala, ganun pa rin dahil nasa lahi, maintain mo pa rin yung ano, low sugar lang na pagkain.
Oo. Kasi mahirap yung may stroke, lalo na sa ibang bansa ka.
Less carbs. Masarap pa rin mabuhay. Tsaka,
Saka gusto rin natin, gusto ko rin maging healthy para pa dire-diretso yung mga pag-ayuda natin sa mga Aprikano and dito rin siguro sa Aita na pwede nating tulungan pa.
Para marami, marami ka pong magawa, Papa.
Kaya kailangan maging, oo nga, para
Tsaka para makasama mo rin yung dalawang bata.
yes, para makasama pa nating matagal yung ating pamilya. So yun nga mga kaluts, malapit-lapit na tayo dito sa Arayat Doctors. So dahil pinag-drive tayo ni Madam Kaluts, kakantahan muna natin siya bago tayo makarating sa hospital na pinupuntahan natin. <laughs>
Driver eh, no? Driver sweet lover.
Driver sweet lover. Ngayon lang, kagabi naman, ikaw nang pinag-drive ko, di ba?
Ang ka pa. <laughs>
Ganyan talaga, pag yung misis mo marunong mag-drive, salitan kayo.
Sorry, sorry.
<laughs> Yan, pakantahan kita, Madam Kaluts.
<laughs>
Para sa'yo to.
Ay, mo. <laughs>
<laughs> You're the one who never let me sleep.
Lamig.
To my mind, down to my soul, you touch my lips.
<laughs> Oh, eh.
You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy.
Ecstasy, OMG.
I am all alone without you.
Tama na.
My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete.
Feel na feel.
The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside.
Tapusin mo pa ba? <laughs> Tapusin mo.
<laughs> Gusto mo ba?
<laughs> Okay na. <laughs>
<laughs> Di okay na. <laughs> Eh di wow.
Ang ganda nga eh. Kinilig nga ako eh.
<laughs> Yun. Kinilig si ano pala. Akala ko natuwa ka lang eh.
Kinilig ako tsaka gumano. <laughs>
Tiniwanan mo lang ako eh. <laughs> Ay.
Nubo ko.
Sa gitna ng ating karamdaman, kailangan maging ay wala pala.
Wala kang karamdaman. Huwag mong i-claim.
Dapat maging happy tayo pa rin.
Tama. Stay happy and find positive vibes.
Hanggat nandito ka sa mundo, kailangan maging masaya tayo. Ano lang, positive vibes lagi. Yung problema, nandyan lang yan lagi. <laughs> Hayaan natin mamroblema yung problema sa atin.
Kaya nga,
Huwag natin problemahan yung problema.
dapat ganun.
Yes.
So, ayan, patawid na po tayo ng hospital. Papacheck up natin sa Papa Kaluts.
Ang dami sasakyan.
Pwede na siguro pa.
Tara. Basta. Basta mo ah.
Bye!
<laughs> Ayan, papasok na po siya ng ospital. Good thing pala may health card tayo kasi kahit pa paano nakakabawas sa bayarin natin. Hindi covered pa rin siya ng ano namin, health card.
Lang natin, hindi na tayo nakapag-video sa may loob ng hospital kasi nga bawal na may kaukulang parusa na doon pag nag-video ka. Kaya dito na lang, explain na lang natin yung result ng ating medical check-up. Ito po, medyo matataas talaga. Ipapakita natin. In-explain na rin ng doktor. Ito yung ating yan, yung color. Sa urine po yun, test, then transparency, yung protein negative naman. Yung sugar, positive po siya. So, napakataas po. Yan, ang taas. Tapos, dito sa likod, yung triglycerides natin ay pumalo siya ng 638. Kaya napakataas po. Napakataas po ng cholesterol natin. Ang normal lang dyan is 44 hanggang 148. Yan, tapos mataas na rin yung ating sodium, yung ano natin, 145, tapos pumalo tayo ng 151.4. Yan, dami nating ano. <laughs> Ito okay naman daw to. Di naman gaano. Yung sugar natin saka yung cholesterol mataas talaga. Tapos, ito yung mga nireseta na sa atin ni Doc. Yan. Ito yung mga pang umaga. Tapos yung dito sa likod yun. Back and front siya. Yan o. Yung panggabi naman. Before bedtime yan. Yan. So kalod sa ano na tayo. Yun nga. Diabetic na tayo. Yun nga. Sabi nga ni Doc, napakataas ng ano. Wala ka bang ibang nararamdaman or yung mata mo hindi ba pumupula? Sabi nga gano'n. Sabi ko hindi pa naman ganun, Doc. Pero nararamdaman ko talaga sa aking sarili na minsan talagang yun nga, yun, nababawasan yung puwersa natin. Parang hindi kagaya ng kalakasan natin nung medyo kabataan. Sabi ko parang yung puwersa natin nababawasan. Then yung katawan natin dati talagang pagkain. Tapos sobrang tumataba tayo ngayon. Medyo lumiit yung ating katawan. Yan, sa hoping na gumaling tayo, then maintain lang yung mga sinasabi ng doktor, then sana maging okay pa ang lahat. Yan mga kalutsas, tuloy-tuloy pa rin tayo, laban lang.
Please like, share, and subscribe Kalutong Pinoy!